Panginoon! Ayan na! Ayan na! Diyos ko, buti na lang! Buti na lang! Diyos ko po! Diyos ko po, buti na lang yung kotse! Mag... Salpok!
Tinamaan din doon?
Diyos ko po!
Gagi, ba't kasi sobrang bilis?
Sobrang bilis eh. Diyos ko, sira yung ano niya. Sira yung motor niya.
Damay ka.
Nadamay, asan yung isa? Ay, magkasunod sila eh. Diyos ko, pang... Ayan na. Grabe. Tumalon siya eh. Ayan na, nagsalpukan na. Sumampa yung gulong sa ulo. Di... Bong, wag mong tutukan, Bong. Nakuhanan mo yung ano, akto, Bong. Hindi ko na, napatay ko eh. Napatay ko kasi sa sobrang taranta ko din eh. Wala na. Ayan na, yung kabibengkong ng kabibingkong. Kawawa naman. Diyos. Magkasunod kasi sila, umekis. Nauna yung nagkamali yung isa eh.
Ay, sobrang bilis niya. Nadamay pa nga yung nasa
Oo, yung...
Rider din yata yun. Ay, ito may rider. Ginilig ko rin
Ayan na, sa sobrang bilis kasi.
Buti hindi sumargo na naman dito.
Oo, damay-damay, damay na naman sana.
Damay na naman yan. Kagulo na naman to rito. Saka mga nakatambay ron.
Saan napunta yung isa? Hindi kas...
Grabe ba tamo? Baka nabalian pa yata yun.
Oo. Umekis na kasi yung... Ewan ko sino ba nauna sa kanilang sumalpok. Hindi ko kasi nakuhanan yung akto.
Gulat ako eh. Natutulog ako. Parang may kumatok eh.
Ayan na, Oscar. Nagka, nagkaganyan kayo sa sobrang bilis nyo magpatakbo.
Ah, wala, wasak ang kanyang motor.
Wasak, asan na yung motor niya?
Ayun, naka-sniper yung kanya eh.
Tinabi na?
Ay, ayun, yung gray.
Buti motor lang ang wasak.
Nako, wasak yung... Buti wasak lang ang motor. Ano, hindi tao.
Oo, hindi tao ang ano. Motor lang ang wasak.
Lagi na naman yan dito.
Asan yung ano? Asan yung isa?
Durog yung paa yung naabutan.
Durog yung paa? Dapat may tawag ng ano.
Ayun yung ano lang
Anong masasabi mo sa mga mabilis magpatakbo?
doktor. Dapat magdahan-dahan.
Oh, dapat nga. Dapat talaga.
Mag-ingat.
Mag-iingat.
Hindi puro
Puro kayabangan.
uh,
Ayan.
ewan ko kung makakalakad yan kasi may tama yung paa.
May tama ang paa? May tama nga daw ang paa.
Yung isa naman sa ulo.
Tama yung isa. Ingay.
Napatay ko kasi yung ano kanina sa sobrang nervyos, hindi ko nakakuhanan yung ano, yung akto talaga na nag...
Salpukan.
Sakto pa naman na ano yung
Sa harapan ko lang pero hindi ako naka ano.
Hindi kinagitla.
<laughs> Sa harapan ko lang, nakita ko pa yung gulong na nagwiggle eh.
Masayaw.
Oo.
Buti na hindi sa inyo sumalpok.
Oo.
<laughs> Talaga, Diyos ko po.
<laughs> Grabe. Sila yung pabalik-balik kanina, di ba?
Malamang, lalaro.
Sila yung kaninang pabalik-balik eh.
Lalaro-laro eh.
Sino kaya ang nakakuha ng akto na pagkano? Share naman. <laughs> Pa.
Baka nakakakita rin sa unahan dun eh.
Ang wala. Asan na? Nag nagtawag na ba ng ano? Ng ambulance?
Ambulansya. Direct lang dapat.
Sargo eh. Ayun na. Parang lumipad eh, no?
Sa lakas ng ipak na eh, lilipad talaga, tataw.
Oo, lumipad eh.
Talagang tatalsik yan.
Parang yung nauna, yun na yung nag-ano. Tapos yung sumunod, nadamay, no? Parang ganun eh.
Oo.
So, ang nauna yun.
Kakarambola yun.
Oo.
Alin po ba nauna? Yung nandun, nasa sumigunda.
Oo, parang ganun eh. Kasi yung nag-wiggle, yung nag-wiggle na yung gulong ng isa, kasunod, dikit sila eh, dikit.
Ah, sundan.
Ta mabilis ang patakbo nila, kaya yun.
Baka magkakapang-abot Kakabuntot sila eh.
Nagpang-abot. Mm. Oo. Ayan na, nagkagulo na dito sa Marilaque. Nagkasalpukan na. Nagpang-abot na sila dahil sa kanilang galing. Pag, sa pagiging kamote riders. <laughs> Kaya pag pumunta kayo dito sa Marilaque, huwag niyong subukan. Masisira ang buhay niyo.
Oo, wag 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 magra-ride sa mabilis.
Oo. Yan ang nap- yan ang price nila. Yung price.
Hindi man sila sa di, dati naglalaro yan dito, Nay. Hindi man sila matumbok ng araw.
Ah.
Susunod pa <laughs> naglaro pa talaga mat, matutumbok at matutumbok sila dyan.
Oo. Kaya nga.
Parang,
Darating at darating talaga yung oras na mangyayari sa kanila yon.
oo. Mangyayari pag hindi nila pinigilan.
Kasi, oo, kasi nga parang, ay wala naman, okay naman, di ba?
Oo, okay lang.
Okay lang, paspasan ko pa.
Namamas pa sila.
Mas lalong papaspasan pa nila kasi wala nga nangyari.
Kaya nga,
Hindi nila alam, may oras.
may oras.
Oo.
Pag na one time man sila, hindi nila lang alam na buhay ang kapalit ng ano.
Oo. Oo, buhay talaga. Yan, iisa lang ang buhay.
Kaya,
Ngayon, baldado na. Kung hindi yun makalakad, baldado na.
buti may helmet yung isa ko, hindi, parang ang ulo niya.
Oo.
Buti lang may helmet.
Di ko talaga na ano kanina yung ano, yung pag ano nila. Kaya kung gusto niyang niyong tumagal pa ang buhay, wag nang subukan ang mag-rides ng mabilis dito sa Marilaque.
Ay, tabi na.
Nangyari, wala pa ring ambulance.
Uuwi ng bahay na oo, pilay.
Oo, kaya ba, pilay, pilay. Malalaman ng mga magulang. Naku po.
Oo. Ikaw, mm, magugulat na lang mga magulang.
Ano ba yan?
Pamilya, mga anak, asawa, di ba?
Pamilya, oo.
Nagpunta kayo dito sa Marilaque para chill-chill lang.
Oo. Joyride lang.
Joyride lang. Wala, nangyari nang nangyari.
Hindi na mababalik.
Hindi na mababalik.
Ginagawa kasi ng race track ito eh. Isa nga, tay, ang nakatayo lang dyan, damay na eh.
Oh?
Miguel eh.
Oo.
Napanood niyo yun?
Oo, napanood ko yun.
Grabe, nakatayo lang dun oh.
Oo.
Dumulas din dito. Salpok yung mga motor, tas nadam.
Video niyo, ma'am, na-video niyo?
Hindi, yung akto hindi eh. Yung ano, nataranta ko eh. Hindi ko na eh, ano kaagad eh. Na imbes na paon, napatay <laughs> yung video.
Ah,
<laughs> Sa taranta ko ba naman na gano'n na yung nangyari? Akala ko kasi hindi mang isang iglap eh. Paglingon ko nagwiwigil na. Akala ko hindi matutuluyan.
mabilis.
Mabilis yung pangyayari eh. Salpukan talaga. Ayan na. The price you have to pay. Yan. Oh, dito na lang ang ating ano, video.